Hindi ka pa ba uuwi? Ano ba yung tinitingnan mo dyan? Ano ba? Wala lang to. May binabasa lang ako na online story. Halika na. Baka gabihin pa tayo.
Talaga, ba't malungkot ang beshi ko? Nasaan na ba yung mysterious boyfriend mo?
Wala akong panahon para makipag-usap sa'yo.
Wow! Chill lang, girl! Masyado ka naman defensive. Joy! Hi, Ella!
Hello!
Saan ka punta? Ah, punta ako sa office ni Ma'am Nalin. Pinatawag kasi ako eh.
Ay, ganun?
Oo.
Sige, bye-bye!
Mauna na ako. Bye-bye!
Ano ba? Hindi ka ba tumitingin sa... Ba? Ano ba nangyari? Ba't ka umiiyak dyan? Kanina ka patakbo ng takbo? Doon tayo.
Hindi ko na kaya, El. Nasasaktan na ako sa mga naririnig at nababasa ko online.
Ano bang nangyari? Ilang linggo ka nang ganyan.
Hindi ko naman yan boyfriend eh. Bakit ba ang dali nilang manghusga?
Kasabay ng pagbabago ng ating mundo, nabago na rin ang pananaw ng mga tao. Ang estudyanteng katulad ko ay nahuhusgahan at napipintasan sa gawaing hindi ko naman kailan ginawa. Kailan kaya kami makakalaya sa bangungot na gawa ng ibang tao? Hindi ba pwede kami ay tulungan at protektahan imbis na pagpiyestahan online?
Pasok! Magandang hapon po, Ma'am Naling. Oh, Ella! Magandang hapon! Bakit kayo naparito? Si Pauline po kasi kailangan niya ng tulong. Kanina pa pa siya umiiyak sa kantin, ma'am. Oh, ano yun? Papasukin ko si Pauline. Upo kayo rito. Opo, sige. Pa? Dito. Upo kayo. Ano ba nangyari, Ella? May nag-post po kasi sa Facebook ko tapos gumawa kami ng something. Hmm? Ano ba nangyari? Pauline, gaano na ito katagal nangyari? Pao?
Magdadalawang linggo na po, ma'am. Nagsimula po ito nung minsan ay nagkita kami ng aking best friend, si Stephanie po, doon sa may plaza. Hindi ko po alam na may sikretong kumuha ng picture namin at pinagpiyasahan po nila online kahit wala naman silang alam sa totoo, ma'am.
Naku, Pao. Ang nangyari sa iyo, para maintindihan mo, ito ay malinaw na kaso ng cyberbullying. At huwag kang malungkot. Dahil hindi mo rin ito kasalanan. Ito ay Seryosong kaso na talagang kailangan natin tulungan. Ella, alam mo ba kung sino ang mga tao ito? Kilala mo ba? Kita ko po kasi kanina sina Desiree, sina Angela, at pati po si Levi na inaalipusta po si Pauline, tsaka po, uh, baka po sila yung may, may kinalaman kung bakit siya nagkaganyan. Totoo ba ito, Pauline? Gusto ko malaman niyo, no, na ang naranasan ni Pauline ay isang kaso ng cyberbullying. Ano, ano nga bang cyberbullying, ma'am?
Ano nga ba ang cyberbullying? Ang cyberbullying ay mga ugali o aksyon na naglalayong takutin, galitin at ipahiya ang mga tinatarget na tao. Katulad na lamang ng pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa isang tao at pagpo-post ng mga larawan o video sa social media platforms, pagpapanggap at pagpapadala ng mga mensahe gamit ang peking account o dummy account.
Ano nga ba ang epekto nito? Maaaring mabalisa, mahiya, matakot at magalit ang isang tao na biktima ng cyberbullying. Maaari ring mapagkamalan niya ang kanyang sarili na bobo o estupido o kaya'y mawalan siya ng interes sa kanyang pag-aaral. At pagkapagod o pagkaranas ng sintomas tulad ng pagkakaroon ng sakit ng ulo na magiging sanhi ng mas komplikadong sitwasyon. Mayroon nga bang batas ukol dito? Ang sagot ay meron. Ay ayon sa Republic Act ten sixty-two seven, also known as Anti-Bullying Act of two thousand thirteen, at Republic Act ten seventeen five, also known as Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, na nagsasaad at naglalayong protektahan ang lahat ng mga mag-aaral upang maiwasan ang anumang pang-aabuso at pananakit personal man o sa online.
Sino ang dapat kausapin kung nabubuli ka online? Kung sa tingin mo ay nabubuli ka online, kaagad na humingi ng tulong mula sa iyong mga magulang, isang malapit na miyembro mula sa iyong pamilya o sa iyong matalik na kaibigan na nasa wastong gulang. Sa school, maaari kang makipag-ugnayan mula sa iyong school counselor, sports coach, pati na rin sa paborito mong guro, mapa-online man o personal. Kung bully ay nangyayari sa social media, kaagad na i-block ang kanilang account at i-report ang kanilang mismong pag-uugali sa mismong social media channel. Ang TikTok, Facebook, Twitter at Instagram at iba pang social media platforms ay obligadong panatilihin na ligtas ang kanilang mga user. Kung sa tingin mo ay nanganganib ang iyong kaligtasan, kaagarang mag-report sa pulisya. Be safe!
Okay, ganito ang gagawin natin, no? Ella, Pauline, kailangan ko ng inyong mga kooperasyon.
Pauline, tumingin ka sa akin. Huwag kang sasagot sa post, ha? Sa mga komento. Ang gagawin natin, kailangan natin ng mga ebidensya. Maaaring screenshot mo ang nag-post at ang maging mga nagkomento ng mga profiles. Kahit dummy account pa yan, kailangan talaga natin ng ebidensya. Maasahan ko ba yan sa inyong dalawa, Pao? Ella? Okay, magaling.
Pero ma'am,
Pauline, huwag kang matakot. Huwag kang mag-alala. Malalampasan natin ito. Ang kailangan lamang natin ay iyong kooperasyon at dahil nasimulan na natin ito, ang kailangan natin gawin ay malaman ng lahat ang katotohanan. Naintindihan mo ba? Huwag kang matakot. Nandito tayo. Nandito tayong lahat. Ako, si Ella, ay yung mga kaibigan. Haharapin natin ito ng buo at magkasama.
maraming salamat po, ma'am.
Walang anuman.